Ayan mga dre, dito tayo. Sarado na yung pool, oh. Aga lang sarado. Ayun, alas 12 na pala, sarado na talaga. Ha, yung iba kasi may mga tao pa kumakain eh. Kaya hindi nakapagsara agad. Yun yun naman, ang laki dito. Ang lawak, mga dre. Yan tayo dito. Dito pa sa Sharjah side mga dre. Diba? Automatic. Medyo nakakamiss din dito kasi dito yung una kong trabaho eh. Unang trabaho ko sa UAE dito sa mall na to. Pag nalipat ako sa ibang trabaho na syempre. Ibang lugar naman ma-apply, mapapasukan ko, ibang branch. Ibang ano eh, hindi dito sa mall eh. Hindi sa Sahara Center. Al Zahia, Sharjah City, Sharjah Center yun, Al Zahia. Yung mga dre, oh. Hindi ka mag-yosi dito, tambay ka sa ano. Tambay-tambay ka sa taglamig. Ayan mga dre, di ba? Mga building dito sa Sharjah. Ito dito ako natira sa ano, yung after itong ano to, unang building na yan, Tiger building na yan, after ng apat na building na magkasunod na yan, dyan lang ako. Tapos may ukay-ukay din dito banda. Samstore nga lang, kaso mga ano na eh, napili na eh. Hindi na ganun ka goods. Maganda talaga magwe-warehouse ka, may pag ano ka, sabayan ka sa mga ibang seller. Makakuha ka na ng mga streetwear doon, tsaka vintage. Inshallah talaga. Mga dre. Itong ano na yan, building nyo nakikita nyo na yan. Diyan kami unang tumira din. Yung sumunod dun banda, sa may tapat ng Sahara. Dito una. Mas palipat na kami dun banda dulo. Hanggang napunta kami dito sa border. Kasi sa border malapit lang sa kain ng bus. Kaya mas madaling ma-access. Kaya lumipat kami sa pinaka-border. Yan, yung building din, no. Hindi rin mga dre. <laughs> Sa Pinas to, may mga ano na, hold up na. Dito, mga itim eh. Kapag ganyan, sasabayan ko sila. Sahara Center mga dre. Kita nyo naman, ang laki. Sarado na. Buti hindi ako dumaan sa baba. Kasi pag dumaan ako sa parking, sarado na to. Yung sa parking. Buti na lang hindi ako dumaan dyan. Minsan peaceful din pag yung panggabi ka, pag uwi mo. Ano na, tahimik na. Makapag ano ka, makapag tawag doon? Concentrate. Paglalakad ka, ganun. Makapag-isip-isip ka, makapag-isip ka ng mga maganda. Peaceful ba? Mas may medyo malaylay lalakarin mo, ganyan. Ganun yung mga trip ko. Hindi ko mag-walking eh.
Yan yung Al Nahda, mga dre. Al Nahda Dubai side. Itong nilalakaran ko, Al Nahda Sharjah side. Yung may fence na yan, no? Kalsada, yan. Haba niyan sa araw. Tayo mga dre, tawid tayo. Hop. Ayan, sa buhanginan. Nagja-jogging oh mga dre, oh. Jogging. Pwede na mag-jogging sa gabi din. Para hindi mainit kasi sa umaga, hindi mo kakayanin ng init. Okay lang kung taglamig eh. Ayan, mga dre. Hindi tayo dadaan sa may roundabout. Ito ang Al Nahda Hood. Al Nahda Hood. Diyan may mga tropa dyan. Sa lugar na yan. Dubai side. Nagkakaroon ng pagkakataon na sa mga tropa ko dyan sa ano, sa Custom Hottest QR game, Cup game. Chat tayo dito sa amin. Sa amin sa Al Nahda. Pag naging okay ang lahat. Mga dre. Maganda talaga pang-vlog eh. Para maganda yung view. Diba? Kita nyo yung buhangin dyan eh. Oops, oh. Ayan yung jogging oh. AN building. Yan oh. Yan mga dre. Schedule ko ngayon, ano, puro mid-shift. 2 PM hanggang 11. Pero pag di ako nag-break, hanggang 10 lang ako. Kaya sinisikap kong matapos yung prep ko na mas maaga para kaigo agad. Hindi na ako magpa 11. Kasi pag nag-break time din ako, ubusin din yung oras ko eh. Okay na yung hindi na mag-break, kain na lang ganun. Yung mga dre dyan, pa Sharjah, Sharjah Al Nahda. Yan yung building na yan, una namin tinirhan yan. Yan kami unang tumira yan, oh. Diyan. Punta na kami dito. Una dyan, pangalawa dun sa may tapat ng Sahara, tapos doon pa sa may malapit sa Sapir, sa punta kami dito mga dre. Diba? Madaling ma-access yung sakayan ng bus, Dubai. Ayun lang yun.